Malapit na rin natin itong uh, i-break ang kanilang mga magulang. Hopefully lumaking masigla po ito at uh, busog na busog. Oh. Huy, ayan na. Malinis na uli mga farmer. Nakapagkuskus na tayo. Oh. Diba? Kaya lang, mayroon pang basang hmm, talaga. Isang magandang magandang buhay mga ka-farmer. Ayan, nasa tapat na naman tayo ng ating pigeon loft. At papatubig pala sana ako mga ka-farmer. Kaya lang, okay naman, wala kaming kuryente. Eh, walang tubig. <laughs> Kailangan kasi ng tubig. Naka ano doon sa gripo namin, yung doon sa may karburador. So, bibirahin ko na lang. Bigla ko naisip, oh nga pala, wala palang kuryente. Maghapon, six to six. Malupit. Wala po kaming kuryente mga ka-farmer. six to six. Ayan. Uy, ba't na andito ka? Ay, teka lang, kunin ko pala yung tubig ko doon. May, nag-igib ako ng tubig. Ayan, marami ang nagsasunbathing. Hmm. Nabawasan pala yung ating uh, ano dito, flyers, kasi may dalawa tayong hiniwalay for breeding na mga farmer. Oh, okay na rin naman. At least uh, oy, ikaw ba yung ikaw ba si Laipi? Hindi. Si Laipi ayaw nang ayaw nang pumasok ata ah. Hmm. Mga one week papakawalan na rin natin, bubuksan na rin po natin yung ating uh, ano, wala tayong kuryente oh, walang <laughs> dilim. Bubuksan na rin natin to. Ayan. Oh. Pero ngayon, ano lang muna natin. Ayan, inom, ha, tubig, wala kayo. Sige, may dala ko. Ayan. Ako yung mag-kakalsi plus muna sa mga inakay. Tapos sa uh, marami na ang pisa. Ito, ang dalawa. Malapit na rin natin singsingan yan, mga farmer. Sandali lang yan, no? Oh, malaki na. Ito may itlog, ito wala pa. Ito, malapit na rin natin itong uh, i-break ang kanilang mga magulang. Hopefully lumaking masigla po ito at uh, busog na busog, oh. Ang galing magpakain ng mag-asawa. Ayan.
Ito, ang laki nito, ang dalawang ito. Oh. Ayan. Grabe, no? Sila kasi iipot sa pa- palibot. Kaya ayun, ang daming ipot sa palibot. Lilinisin natin yan mamaya. Marami tayong oras. Oh, ito wala pang itlog. Ah, ito bisa na rin yata ito. Kahapon na-check ko na ito. Nag-iisa lang to eh. Only, only one one child policy ito ah. Okay, tingnan natin yung singsing. Kumusta ang mga singsing? Nag-order na pala ako. Di ko gusto yung uh, eto mga farmer, messy masyado yung ano no. Mas maganda pa rin po ito kasi pagka gusto mong linisin, babad mo lang sa tubig. Mga ilang ano, malambot na siya. Ano na? Ah, uh, malinis na. So nag-order ulit ako ng anim na plastic. Uy! Choy choy, si Ampon mga ka-farmer, laki na. Oh, laki ng butchi mo ah. Inom ka ng Calci Plus, no? Para matibay ang mga buto at muscle. Okay? Diyan ka lang. Sana itong mga inakay natin ay uh, bigyan tayo ng karangalan. Huwag lang mamamatay. <laughs> Ito, papisa na rin yan, mga one week. Ayan oh, nag-ano na sila. Ayan. Uh, alam ko pares na to eh. Nakita ko na nagme-mate yan eh. So, familiarize lang muna nila yung kanilang bahay. Tapos bubuksan na po natin yan para dyan na sila uuwi. Pugad na nila yan mga farmer. Oh! Kumusta? Meron dito may one eye cold na isa. Ah, saan ba? Medyo maga yung mata nito eh. Magkapatid tong inbreak na to eh. Nasaan ba? Magkamukhang magkamukha kasi eh. Nalilito ako. Hmm. Wala na ata. Ang galing nung inano ko ah. Ayun. Ito, ito. Kailangan natin mapalo upan yan. Hmm. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Bawasan pala ng dalawa kasi nga nagbigay tayo kay paring Rodel ng pares. Mga young birds natin.
Hmm, tubig. Ayan oh, kakailaw lang. Tingnan nyo nga naman mga ka-farmer. Oy, hindi pa kayo kumakain. Ako, kawawa naman ito. Ah... <laughs> Pag okay na kayo, lipat na kayo ha. Lilinis ako ngayon. Wala kasing tubig. Ngayon lang ako nagpainom din mga ka-farmer. Pero meron naman na silang... Ay, ito wala. Sorry. <laughs> Ayan. Sige, tubig tayo. Ah. Hmm, nagkukuskus tayo ngayon mga ka-farmer. Mukhang malalagasan na naman tayo. Meron akong inilipat dito. Ayan oh, sumusubsob na. Matindi yung halak niya, hindi ko makakuha ng gamutin. Siguro talagang damage yung kanyang lungs. Sayang ano. Hirapan ako magpabuhay nung kay ka-farmer Roland Ramos ah. Kuya Roland. Ayan oh. Nag-iisa yan. Ah, di. Ang kapatid niya ay... Oh, yun ba? Parang yun. Masyadong matandaan. Oo, mamamatay na ito. Ito, okay. Medyo malakas. Yan talaga ang buhay. Namamatay. Ah, pumasok na kaya ang mga ibon natin? Sarado ko muna. Hmm. Hmm, mayroon doon, oh. Ito, oh. Yung kapatid nung mamamatay na yon, ito, ito pala, ayan. Nag-iisa din. Nag-iisa. Ito, ito. Kapatid niya. Ayan. Kaya pala sabi ko, parang iba ang bulas nitong ibon na ito. Yan. Yan po yun, mga ka-farmer. Puro pellet lang muna pinakakain ko dito sa ating mga breeders. Para parang pansin ko pag pellets, mas magandang ipangsubo. Pagka breeder ay uh, malay natin mas maganda, no? Mabilis pong matunaw, syempre. Basta up to sawa lang kasi breeder naman yan. Ito nga, oh. Ito nga, gandang-ganda ako dito. Kaya lang ito, ibibigay natin ito kina ano, kay Iya, Ian, mga farmers, yan maglalaban nito. Ang Battle of the Champions. Binigyan niya ako ng ano, sir, kuha ka na ng dalawang, ano, limang singsing. Sabi ko, oh, sige, lima lang. At uh, Bigyan kita kako ng inikay, sisingsingan natin. So ayun, ito po yung siya lang magte-training yan. Hinintay ko pa yung message ni ka-Farmer Ryan. Ano na, March na. Baka pwede na yun. Ah, yung walo pala yun na siningsingan niya. Yan, papakuha niya yan. Ngayong March na daw yan para isahan na lang. Ipaparider ko na lang po yon. Galing pa pong Cavite, mga ka-farmer. So, hopefully ay uh, maisama natin dito sa ating mga ano. I-viewing muna yon, paamuhin daw muna. So, sasama na natin dito sa ating mga bagong uh, warriors na. Di ko alam kung ito na bang ilalaban natin, pero parang it's too ano, it's too early, no? Kasi kung pang September, parang alanganin. Ang norte. Seven months daw pwede na. Ah, medyo matikas na. Ako pala nalalagyan ng pagkain tong isa. Huy, ayan na. Malinis na uli mga farmer. Nakapagkuskus na tayo. Oh. Diba? Kaya lang, mayroon pang basang hmm, talaga. Napakahirap. Uubos yata yung flyers natin. <laughs> Ay! Di naman siguro. <coughs> Di naman, di naman. Joke, joke lang. So, ayun. Meron pang mga basa-basa. Pero hindi naman po yung kulay green. Mas matindi yung kulay green eh. Hmm. <coughs> Bukas, kung wala, kung maluwag si Jomar, magpapa-spray uli ako ng Zonrox sa flooring. Pati yun doon sa labas. Para makapag ano tayo, disinfect. Sarap din mag-ikot-ikot dito mga ka-farmer, lalo na yung uh, saan ba yung ating uh, Calci Plus? Ano ba ang nakalagay dito sa instruction ng Calci Plus about sa ano? Sa Young Pigeons. Oh, pwede naman pala silang magdalawa. So ayan, painom tayo ng isa pa. Tag-iisa pa sila.
So ito, by no, dahil no choice sila, ay bukas yan, baka ubos na po yan. Umaga titirahin na rin po nila yan. Kinaganda nito sa inakay, talagang na ano nila sa inakay mga farmer. Saan ba? Ang sarap magmuni-muning obserbahan ng mga kalapate mga ka-farmer. Nakaka, nakakaaliw. <laughs> Okay, bukas na kayo kumain ha. Bago lang ang tubig nyo ngayon, pero bukas na kayo kumain. Okay? Good night. Magje-general cleaning, tingnan nyo naman mga ka-farmer. Oh. Yan, everywhere, ipot. Yun nga yung sinasabi ko, iba yung nakabalot sa ano, tingnan nyo yun dito, naka nakamarka na sa flooring, pero etong ano, pagka nabasa, pwede mang ma, ito kailangan din natin magtanggal-tanggal ng agi, oh. <laughs> Paano natin to? Kailangan ko din ng tulong. Ayan, oh. Oh, ipot mga farmer, syempre. Apa, ano natin yan? General cleaning. Oh. Tulog na rin sila. Ito, papatay din tayo ng ilaw dito. Hmm. Papatay na tayo ng ilaw kasi ano na, turn down, di ba? So bukas expect ko mamamatay na naman tong isa. Sayang yun. Isa pa naman sa bagay. Sa bagay, yung yan yung tamad lumipad, pero malay natin nakasurvive na. Yung iti, yung itim nga na yan eh, itong isa naman itim, ito yung ah, halos patay na yan mga farmer, pero nakasurvive pa naman. Tingnan lang natin. So ayan, ah, maikli lang ang mga vlog natin sa pigeon ngayon dahil wala pa po tayong training eh. Hindi ko rin maiwan yung farm. Marami din tayong pinagagawa. So sayang. Pero balak ko, pagka nag-market adventure kami ng umaga papuntang Pangasinan, pwede na ako magbitbit ng kalapate. Gabi pwede na natin i-T-box na yan. Tapos uh, dalawa naman ang T-box natin, ano? Dalawa yan. So pwede naman natin hindi punuin mga ilan lang piraso. So yung mga pwedeng i-training ay i-training na natin sa uh, mga dito lang, kasi yun dun wala pa eh. Di pa nga lumilipad yan mga farmer. So malayo pa, malabo pa. Sasabay-sabay na natin pagdating na ng ibang mga Y B. So ayan, hanggang dito na lang po. Maraming salamat at okay na. Magandang buhay.